Dalawang buwan pagkatapos ng aksidente. Isa sa mga pinsalang aking natamo buhat sa aksidente ay ang madislocate ang aking braso. Sobrang hirap dahil hindi ko magawa ang mga bagay na aking nakasanayan. July twenty-three, twenty twenty-four nang mapacheck up ako at upang malaman kung ano nga ba ang improvement matapos maibalik ang aking braso.
eleven, twelve, thirteen, fourteen, fifteen, sixteen, seventeen, eighteen, nineteen.
Hold slowly down. Huwag mabilis. Mabilis. Very good. Okay.
Pagkatapos ng aking first check-up ay tinuruan ako ng doktor ng iba't ibang mga routine at self-therapy upang sa ganon ay maibalik ko ng husay at ng maayos ang aking braso. Sa totoo lang, napakasimple lamang ng mga pinapagawa sa akin. Pero hindi ko alam bakit sa mga oras na iyo, na yon ay hirap na hirap ako itaas ang aking mga braso at igalaw. Sobrang sakit at sobrang nakakapagod. Pero hindi ako nag-aksaya ng oras at panahon dahil gusto ko makabalik sa dating ako. Gusto ko maibalik ang lakas ng aking braso buhat na nakuha ko sa aksidenteng iyon. Kaya naman ginawa ko ang lahat upang maibalik ng maayos at mas gumaling ng mas mabilis. August thirteen, nang bumalik ako sa doktor para sa aking second check-up. Matapos ang aking ikalawang check-up, ay lubos akong natutuwa dahil nagbunga ang lahat ng aking mga pagod, effort sa mga routine na ginagawa ko tuwing gabi. Nakakapagod pero worth it kasi nakita ng doktor yung improvement mula dun sa braso na hindi ko maitaas ay unti-unti ko na siya nagagawa. Pero hindi man ganong kabilis, pero at least may improvement. Sa ngayon, patuloy pa din ako nagpapalakas at patuloy pa din ako ng exercise upang maibalik ang lakas ng aking braso. Mahirap, so mahirap dahil walang araw na hindi ko naiisip yung aksidenteng yun. Pero patuloy pa din ako nagpapatuloy para sa buhay.